Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kinakausap nga nito ni Manang Lydia itong apo niya si Tonyo upang uh, aminin na lamang kung sino nga ang kanyang boss upang matapos na nga daw ang lahat ng pag-iimbestiga at pagpapahirap sa kanya sa loob ng kulungan. Subalit sinabi nga nito ni Tonyo na sa oras na magsalita siya ay sigurado na tapos din daw siya, kung kaya ta, talagang iniipit niya kung sino ba talaga dahil alam naman natin na binalaan na nga siya nito ni Soledad. Samantala tumitinik nga sa pag-iimbestiga ito nga nga si uh, Sky at uh, ngayon tinanong nga niyang kaibigan ng kanyang ina kung may alam ba ito ng mga naging boyfriend ng kanyang ate Luna. So nabanggit nga ng uh, nito na isang beses ay nakita nga niya si Luna na sakay-sakay ng motor nga nito ni Obet. So laking gulat nga nito ni Sky sapagkat ang um, pagkakaalam nga niya ay si Gino ang kasama ng kanyang ate Luna noong gabi na umiiyak ito. Samantala, ito namang si Harry ay uh, binabantayan ang bawat kilos at galaw nga nito ni Sky. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas matinding mga eksena dito nga lang sa Senior High.